Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, baha na naman po. Lusong na naman si Amiga. Ayan, papasok. Pasok tayo. Ayan. Hanggang dito lang naman po yung aming yung baha sa ano na to. Kasi ito ay mababa. Pag ano naman pagdating sa taas hindi na. Ay grabe, ang lakas po ng agos ng tubig mga amiga. Oh. Lakas ng agos. Pababa oh. Ayan oh. Ang bilis ng agos ng tubig. Tubig, lakas oh. O yung saging natumba. Ayan oh. Lakas ng agos. Hmm. Pababa. Papunta doon yun sa baba. Ayan. Oh, wala na. Hanggang dito sa taas. Putik lang hanggang dito. Pero doon sa ano, banda sa amin, yun ang baha. Ah. Ayan. Ayan. Balik na naman yung mga motor dito. <laughs> Balik ang mga motor sa pagparada. Ayan, nakahilera. Ayan. Ayan, sasakyan. Naku, yung takip ng kotse. Ayan. Ayan, ang aming daan. Mahirap na naman po ang aming daan. Pagka talagang nag-uulan, hirap na naman. Talagang tiyaga lang po talaga. Sakripisyo sa araw-araw na dinadaanan ko ito. Ayan. Putik. Putik at saka, ayan, saan ako dadaan ngayon? Iikot-ikot na lang. Ayan. Mm. Hanggang doon po ito mga amiga ang putik. Oh. Ayan. Mm. Hanggang doon po yung dadaanan ko na yan. Mm. Salamat po sa panonood. Magandang umaga po sa inyong lahat.